Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa nalaman ni Senator Bong Go, Chairman ng Committee on Health, na meron pang five hundred billion pesos na reserve fund ng PhilHealth. Habang naghihingalo ang mga pasyente at yung mga iba ay ayaw nang magpa-hospital dahil takot sa babayaran sa ospital. Ayon kay Senator Bong Go, ito ay hindi katanggap-tanggap dahil sobrang-sobra ang pera ng PhilHealth. Ayon kay Senator Go, pinipilit at pinipigan nila ang PhilHealth to improve its services dahil maraming mga policy na hindi katanggap-tanggap. Halimbawa, bawal pala ang magpa-admit sa ospital sa loob ng three months kung the same na sakit, parehas na sakit, ang dahilan sa pagpapadmit. Halimbawa, kung ang isang member ay na-admit sa ospital dahil sa pananakit at pagsisikip ng dibdib, hindi siya pwedeng magpa-admit uli sa loob ng three months kapag ang cause, ang dahilan ay parehong pagsisikip at pananakit uli ng dibdib. Narito ang interpellation ni Senator Bong Go during the budget deliberations ng PhilHealth sa Senado.
Senator uh, Bong Go is recognized for his interpellation.
Uh, last na to, last.
Mister President, uh, first of all, I want to underscore the importance of the twenty twenty-five budget in our pa- path towards uh, recovery. We must build back our lives and learn for, from our experience during the pandemic. In this regard, as uh, chairman of the Committee on Health, I want to continue to emphasize that uh, uh, we must uh, invest more in improving our healthcare system. Having said that, Mister President, I would like to uh, propound some questions regarding the Department of Finance. Uh, will the good uh, sponsor yield the floor for a few questions?
Uh, yes, Mister President.
Salamat, uh, Mister President. As we know, the D O F directed PhilHealth uh, to remit to the National Treasury a total of eighty-nine point nine billion unutilized uh, funds of PhilHealth. Uh, nakaapat na hearing na po tayo sa Committee on Health at uh, naabutan na nga tayo ng Temporary Restraining Order O T R O from the Supreme Court against the transfer of the remaining unused funds of uh, PhilHealth to the National Treasury. Naintindihan naman natin na kailangan talaga ng pondo ng uh, Department of Finance. Kailangan nila magwalis ng uh, pondo. Uh, gaya ng panahon ng pandemic, uh, kinailangan talagang magwalis ng mga pondo para magamit sa sa pandemic, no? Uh, trabaho naman po ng uh, finance manager yan, especially our uh, uh, Secretary of Finance. The D O F said it will respect and abide the Supreme Court's order. May we just know if the sixty billion already uh, transferred to the National uh, Treasury can also be returned? Uh, ano ho bang plano ng uh, D O F dito? Uh, na gastos na ba ito? Uh, pwede pa bang uh, maibalik ito? Uh, gaya ng parati kong sinasabi, uh, maybe it's uh, legally lusot, no? But uh, morally, it's uh, unacceptable po sa akin dahil marami pa pong naghihingalong mga pasyente na hindi nga po halos mag, makalabas sa ospital, walang pambayad sa ospital. At uh, na-discover po natin sa ngayon na sobra-sobra po ang pondo ng PhilHealth. Uh, during our first hearing, which uh, our uh, Secretary of Finance attended, doon po natin na-discover na meron pang five hundred uh, billion na reserve fund ang uh, PhilHealth. Habang naghihingalo po ang ating mga pasyente, hindi makalabas sa ospital. Ay, yung iba ayaw na pong magpa-hospital dahil takot sa babayaran sa ospital. Hindi po ito katanggap-tanggap sa atin na naghihingalo pa itong mga pasyente at sobra-sobra po ang pera ng PhilHealth. Kaya nakaapat na hearing na po ako sa Senado, Mister President, sa Committee on Health. At uh, pinipilit natin, pinipiga natin ang PhilHealth to improve their services. At uh, marami tayong nadiskubring polisiya ng PhilHealth tulad ng single period of confinement policy na bawal pong magpa-admit sa same na sakit within three months. Kalokohan naman po yun. Mapigilan ba natin magka-diarrhea, bleeding, pneumonia? Eh, sobra-sobra nga yung pera ng PhilHealth. Na-discover rin natin itong twenty-four hour admission o requirements nila na kailangan magpa-admit ka ng twenty-four hour para i-cover ng PhilHealth. Kalokohan rin po yun. But uh, hindi mo na lang gamitin yung pondo kung ka, magpapa-admit ka ng twenty-four hours, eh, pambay-, yung pambayad mo sa kwarto, eh, pambayad mo na lang sa mga medisina. So nangako naman ng PhilHealth na pag-aaralan nila itong pulisiyang ito. At uh, nakiusap rin tayo sa PhilHealth to expand benefit packages including dental, yung sa mata, uh, check-up, early detection, at iba pang mga sakit, no? Expand benefit packages, increase case rates, at meron rin tayong naipasa dito sa Senado with our uh, presiding officer, ang uh, principal uh, sponsor, ito pong amending the Universal Healthcare Law, uh, sana po ay ma-reduce na po ang uh, premium contribution uh, starting next year. Kung pumasa po ito, I'm sure dadaan rin po ito sa Department of uh, Finance na from five percent to three point two five kung maisabatas po itong amending the Universal Healthcare Law. Uh, babawasan po yung premium contribution from five to three point two five percent dahil sobra-sobra nga po ang pera ng PhilHealth. Anyway, ang tanong ko naman po sa inyo, yung uh, thirty billion na hindi pa po na-transfer sa Treasury, maaari po, po ba itong gamitin pa ng PhilHealth para sa health, para ma-improve pa ang kanilang serbisyo at hindi na tuluyang makuha at mawalis pa ng Department of Finance? Mister President, patuloy po ang panawagan natin sa PhilHealth na huwag hayaan yung matengga po ang kanilang pondo. Gamitin nila ito na mapalakas pa ang kanilang serbisyo. Expand medical services, gamitin niyo po ito sa mga mahirap nating pasyente. After consistent and continuous appeals and numerous uh, Senate uh, Health Committee hearings, PhilHealth has officially committed to assure implementation of its promises, such as recommending the reduction of premium contributions, increasing case rates, especially for the top ten mortality diseases, expansion of benefit packages, provision of free medicines and assistive devices, such as eyeglasses and wheelchairs, inclusion of dental, visual, emergency, and preventive, preventive care, as well as uh, updating policies to meet the needs of our people, such as their promise to remove its uh, twenty-four hour confinement rule. Our relentless uh, scru- scrutiny, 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 I'm sorry, our relentless uh, scrutiny has already led to the scrapping of uh, PhilHealth's flawed single period of confinement policy. Aside from that, Mister President, PhilHealth is asking Congress for additional subsidy amounting to seventy-four billion for twenty twenty-five. The committee report uh, reflected a decrease of five billion, which was realigned to be used primarily for additional support to specialty hospitals. In, in line with this uh, initiative, may we ask from the good sponsor if we could also realign additional budget for the operations of D O H hospitals? Marami pong mga D O H hospitals ang nabawasan po ng pondo. Uh, marami po akong nakakausap sa kakaikot ko po sa mga hospital. Ang reklamo nila, nababawasan po sila ng pondo, sa lalong-lalo na yung pantulong sa mga mahirap. Well, sobra, sobra-sobra naman po ang pera ng PhilHealth. Bakit natin sila bibigyan ng Seven, almost uh, seventy uh, billion, Mister President.
Tama, tama. Actually, Mister President, um, actually, thank you for displaying, actually, uh, um, putting all of those things out in the open.
Mister President.
And thank you to our secretary here na dahil sa kanya, nalaman natin may reserbang ano, pondo. At sa inyong uh, suggestion, uh, Mister President, kay Senator Go, kasi nga sinasabi nga niya itong PhilHealth hindi ginagastos. Bakit hindi ilagay sa mga specialty hospitals? Ang sagot po doon, kahit naman kami frustrated, eh kasi nasa batas kasi na a certain percentage of collections from tobacco uh, and also uh, high sugary drinks uh, dapat mapunta talaga sa high ano uh, uh, beverages, uh, sweetened beverages ay mapunta sa PhilHealth.
Sugary.
So parang nandun tayo nakapako dun sa sa batas na yon na kahit ginagamit nila o hindi. Pero siguro sa sa pwede tayo magkaroon siguro ng special provision na PhilHealth should be able to disburse this much to specialty hospitals immediately, di ba?
Not only to specialty hospitals, Mister President, uh, Madam Sponsor, pati po sa mga D O H hospitals, andun halos yung mga mahirap nating kababayan, lalong-lalo na po sa Mindanao at Visayas, mga D O H hospitals. Wala nga silang, kulang yung M O O E nila. At uh, yun po ang parating reklamo nila. Eh, sa sobrang dami po ng uh, pasyente, eh, nag, uh, nagre-request po sila ng additional uh, budget para dito sa mga D O H hospitals. Not only limited sa mga specialty hospitals such as uh, N K T I, Heart Center. Uh, na, nabasa ko nga, na, nabanggit nyo po na uh, you, are, you realign, no, some uh, uh, budget from uh, PhilHealth to specialty hospitals. Baka pwedeng isama nyo rin po yung mga ibang hospitals, government hospitals, mga D O H hospitals, na nabawasan po, nabawasan sila, na, na-slash po yung budget nila. Bakit tayo magdadagdag ng pondo sa PhilHealth?
Na ang daming pera.
Ang dami nilang pera, five hundred billion, Madam Sponsor.
Hindi, kay, ganito nga po eh, ah, Mister President. Naka, kahit na ayaw natin na dagdagan, nasa batas kasi na yung porsyento ng kinikita doon sa mga sugary drinks at saka sa mga vape products at tobacco, meron silang per porsyento. So kahit na gusto natin bawasan, hindi pwede. Pero ang pwede natin sigurong gawin dahil ang ating ah, Secretary of Finance ay miyembro ng ah, komite dito sa PhilHealth, na sinasabi, uh, a certain amount from the PhilHealth savings should be allotted to the following hospitals in the fiscal year twenty twenty-five. Pwede kaya yon? Uh, Pwede. So, imbis na idadagdag natin dito sa budget, doon na sila kukuha.
Naintindihan ko naman kaya lumulobo po yung pera ng uh, ng ng uh, PhilHealth. Sabi niya, meron ngang five hundred billion na reserve fund dahil ito sa mga taxes na pumapasok.
Tama.
Ang tanong ko, bakit natin bibigyan ng seventy-four billion ang PhilHealth na pwede natin i- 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 i-
Kasi nga nasa batas.
Yung subsidy.
i-allocate dun sa mga hospitals?
Mister President, kasi nga nasa batas na hindi natin pwedeng babaan ang ibibigay sa kanila kung mataas ang koleksyon ng buwis sa mga uh, tobacco at saka sugary drinks. Kahit na sabihin natin hindi pwede, ayaw natin ibigay, nasa batas na nakalagay, kailangan bigyan nyo sila ng fifty percent na kinolekta ninyo mula sa buwis ng sugary drinks.
Correct, uh, Madam Sponsor.
Pero pwede natin,
But last year, four, oh. But last year, Madam Sponsor,
baka pwede naman,
last year po, forty billion po ang binawas ng Congress sa proposed budget ng PhilHealth. Hindi ba natin pwedeng gawin rin po dito?
ah okay, so special provision.
Opo. I- i- ilagay natin sa health talaga, diretsong tulong sa mga mahirap.
Eh, pwede ninyong, o sige po.
Kasi ang, ang takot ko rito, Madam Sponsor, baka next year, pag sumobra na naman ang reserve fund ng PhilHealth dahil sa collection ng taxes, dahil sa batas na ipinasa natin, eh baka mawalis na naman po ito.
Pwede. Okay, so yung suggestion ninyo, Mister President, oo.
So kayo na magwalis.
Uh, hindi, maraming salamat actually kay uh, Senator Bong Go, Mister President. So ang sinasabi ninyo, kasi nga naintindihan ninyo na talagang wala tayong choice, kaya nilagay natin yon initially, pwede ngang amyendahan na maglalagay ng special provision, special provision or
Hindi special provision, it's just the allocation.
or yung allocation mismo.
Opo, gaya ng ginawa niyo.
I-propose na lang ninyo.
Opo, uh, Madam Sponsor, gaya ng ginawa niyo, pinropose niyo po to uh, specialty uh, hospitals.
Oo.
Baka pwede naman po aside from specialty hospital, isa, isama po natin yung mga government hospitals, D O H hospitals.
Oo. Okay. Sige po.
Dahil sila yung nakakala. There are around almost uh, seventy, seventy-two D O H hospitals sa buong uh, Pilipinas, aside from these uh, specialty uh, hospitals.
Okay. Sige. Maganda yan. Um, siguro at the proper time, dun sa period of amendment, kung or isubmit na po ninyo yung, uh, Mister President, yung inyong uh, amendments para doon, para ma-incorporate na natin sa budget proposal.
Alam nyo, uh, Madam Sponsor, ang guro natin yan dito si uh, uh, full support naman po ako always sa ating Department of Finance at malaki po ang tiwala ko sa ating Secretary of uh, Finance. Uh, taas ang respeto ko po dyan. Ang pakiusap ko lang po, uh, Madam Sponsor, and also sa ating Secretary of Finance, sana po ay uh, itong PhilHealth talaga. PhilHealth, kaya nga po may health eh. Gamitin po natin sa health. Habang naghihingalo yung mga pasyente, nakikita ko talaga, Lum- Pumunta kayo sa mga hospital, hindi makalabas, nagmamakaawa. Bakit sila nagmamakaawa sa mga hospital billing? Eh tayo, nadidiscover natin five hundred billion reserve fund, natutulog. Nawawalis na lang po habang namamatay yung mga pasyente.
Mga kaibigan, si Senator Bong Go, five hundred billion pesos. Hindi million, billion ang pinag-uusapan na reserve fund ng PhilHealth. Ano ang gagawin natin dito sa reserve fund na five hundred billion pesos? Ano sa palagay ninyo ang dapat gawin ng ating mga mambabatas para magamit ang nasabing reserve fund para sa kapakanan ng ating mga kababayan? Please send your thoughts. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating mga video. Maraming salamat. Bye-bye!